Alam mo ba yung Balete Drive? Tanong yan ng kaibigan kong si Marco isang gabing tag-ulan. Hindi makagalaw si Reina. Parang natuyuan ng lakas ang buong katawan niya. Tiningnan lang siya ni Ligaya saka muling nagsalita.
Ostrich.
Isulat mo, sabihin mo sa kanila, sabihin mong hindi ako basta nawala.
Pangit ng nakuha ko, ostrich.
At pagkatapos nun, biglang dumilim ang lahat.
Ano ginagawa nito, ostrich?
Kinabukasan natagpuan ng mga tanod ang kotse ni Reina sa gilid ng Balete Drive. Bukas ang pinto. Wala siya. Naiwan ang camera, notebook at recorder. Pero wala na ang may-ari. Hinintay siya ng pamilya. Hinanap ng mga kaklase, umabot sa pulis pero walang ebidensyang nakuha.
Bonus 1 to 5.
Parang nalusaw ang dalaga.
Ah, okay.
Hanggang isang linggo ang lumipas, may lumabas na artikulo sa internet. Ang tunay na multo ng Balete Drive, ang istorya ni Ligaya Montemayor.
Ay maghahat.
By Reina Salcedo. Walang nakakaalam kung paano ito na-post.
Ganda.
Wala ring makapag-trace ng source.
Flamingo.
Pero malinaw, masinsinan, at tila personal ang pagkakasulat. Parang galing mismo sa isang taong nakakita sa lahat. Simula noon, maraming nagulat ulit ng babaeng nakaputi sa Balete Drive.
Ba yan? Asa to?
Pero ang nakakatindig balahibo, may ilan nang nagsasabing dalawa na sila ngayon.
Ayoko nito. Pinakamaganda.
May isa pang aninong kasama, isang babae, taimtim, tahimik.
Oy, H5 kagad.
Laging nakatingin lang mula sa likod ng sasakyan. Ang sabi ng iba, si Reina raw yon.
Huh?
Tinupad niya ang pangako niyang isulat ang kwento.
Gamba.
At ngayoy kasama na niya si Ligaya, sa dilim, sa ulan, sa pagitan ng dalawang mundo.
Giant ant. Corny.
Kaya kung sakali, mapadaan ka man sa Balete Drive lalo na kung 10 oras ng gabi, tag-ulan gaya na ngayon, huwag kang titingin sa rearview mirror mo, baka may makita ka.
Giant ant. Gagamba.
At kung sakaling may marinig kang boses, bulong na mahina, na parang sinasabi, "Hindi pa tapos ang kwento. Huwag ka nang lumingon, tumakbo ka na lang."
Ito ginagawa ng corruptor. Ano ginagawa nito, Maniki? Ano ginagawa niya?